Dry pack o wet pack? So sa dalawang ito mga boss na klase ng sand base, saan ba or alin ba ang pipiliin mo dito? Yung dry pack ba o wet pack ba? At so ano-ano nga ba yung mga advantage at mga disadvantage ng mga bawat ginagamit natin na sand base? So bali yan yung tatalakayin natin sa video na to. So para magkaroon kayo ng kaunting kaalaman. So tara na mga boss. Yan, so bali dito mga boss, meron tayong nakikitang dalawang example ng sand base natin. Gaya ng sabi ko, yung sand base natin, ito yung pinaghalong buhangin na binistay at saka semento. So bali, itong unang sand base natin, ito yung tinatawag na dry pack. So yung dry pack, kaya siya tinawag na dry pack, hindi naman siya totally or actually tuyo. Kumbaga, yung amount ng tubig is limitado lang or tansyadong-tansyado para makabuo tayo ng isang dry pack na akala mo'y tuyo pero basa naman talaga. So ngayon, ganito yung kanyang consistency. O titingnan nyo, akala nyo siya ay tuyo. So parang ano siya, kung pamilyar kayo sa sinangag, parang ganun, buhaghag siya. So yun, ganun ang kanyang consistency mga bossing. So ngayon naman, ang dry pack natin na sand base, ginagamit lang yan sa mga makakapal na tiling works or yung mga setting natin na sobrang kakapal na dahil nga hindi na yan kakayanin ng ating wet pack. So gaya ng sabi ko, meron tayong dalawang klase ng sand base, yung ating dry pack and then yung ating wet pack. So ngayon si dry pack, ito ay gamit sa mga sobrang kapal na mortar or setting pagdating sa tiling works. Kung halimbawa, sample, nagkaroon ng mga imperfection yung ating flooring, nagkamali ng elevation, eh ayun na, doon tayo gumagamit ng dry pack. So para hindi na tayo mahirapan maglatag or mag-set ng ating mortar kasi kapag gumamit tayo ng wet pack ng ganitong setting, basa, eh mahirapan tayong mag-tiles dahil may tendency na gumalaw yan dahil sa basa yung ating halo. So kaya naman gumagawa tayo ng paraan, gumagawa tayo or gumagamit tayo ng dry pack. Ang dry pack ay merong minimum na kapal bago gamitin. So kinakailangan at least 2 inches yung kapal. So kinakailangan wag nang bababa doon sa kanyang kapal na 2 inches. Ganun yung required natin. Actually, kung tatanungin na nyo ako mga boss, hindi talaga required yung ating dry pack method pagdating sa mga tiling works dahil mas marami siyang nagiging feedback or mas maraming nagiging kapak na tiles once na gumamit tayo ng dry pack. So kaya naman, kapag gagamit kayo ng dry pack, make sure na nasa tamang procedure yung ginagawa ninyo. Meron akong tutorial video kung paano gamitin ng tama yung dry pack. Panoodin nyo na lang dito sa aking channel. At isa pang disadvantages ng ating dry pack is sobrang takaw nito sa tile adhesive. So dahil nga dry pack siya, para hindi kumapak yung tiles natin, maghahabol tayo doon sa adhesive. So kaya naman, imbis na 1 cm lang yung gamit natin ng ating tile adhesive, eh napapakapal siya.
So, imbis na maging tipid tayo, mas lumalaki pa yung gastos natin at hindi pa tayo panatag kung talagang okay nga ba yung dry pack. At lalo na pag hindi ginawa ng isang legit na tile setter. And then syempre yung ating dry pack na to, applicable siya into vitrified tiles or yung mga porcelain tiles na tinatawag natin. Doon siya ginagamit itong ating dry pack. Hindi ito required gamitin pagdating sa mga ceramic tiles. So dahil ang dry pack ay medyo may matigas siya, kapag dating sa compaction, pag kino-compact natin siya, eh pag gumamit tayo ng ceramic tiles, malambot siya, so hindi niya kayang patagin or pantayin ng ganon kabilis yung ating sand base dahil matigas i-compact ang dry pack compare natin sa wet pack. So kaya yung pagdating sa ceramics, pag gumamit tayo ng dry pack sa ceramics, mababasagan tayo ng maraming tiles. So possible na mangyari yun. So kaya naman hindi nire-required na gamitin ang mga dry pack pagdating sa mga ceramic tiles. So siya ay para pang porcelain tiles lamang or yung mga vitrified tiles na tinatawag dahil matitigas sila. Kayang-kaya nilang i-absorb yung bigat na gagamitin natin or ginagawa natin pagdating sa compaction. So ayan, ito yung mga sample na pwede natin gamitin na mga tiles. And then, pagdating naman sa mga outdoor or indoor, itong dry pack na to is for indoor lamang to. Hindi to required gamitin pagdating sa mga outdoor or yung mga labas ng bahay. Dahil nga, hindi niya kayang tapatan yung weather natin, init, lamig. So kaya yung dry pack, pang interior lamang yan. Okay? So ngayon, dumako naman tayo dito sa tinatawag natin na wet pack. Wet pack is one of my very special or talaga namang ginagamit ko sa lahat ng project ko. Pagdating kasi sa tiling works, eh, mas panatag yung loob ko at talagang komportable kaming gamitin yung wet pack method na ginagamit namin. So bihirang-bihira kaming gumamit ng dry pack kasi nga itong wet pack method, mga bossing, ay talagang bibigyan ka nito ng quality works. Although pagdating naman sa paglalatag ng setting ng ating sand base, sabihin natin na medyo mahihirapan ka, pero bibigyan ka naman ng kalidad na trabaho nito. At sa wet pack naman mga bossing, ang kagandahan nito, bukod sa napakatibay ng sand base mo, walang ampaw, siksik na siksik, tipid pa sa materyales dahil ang adhesive natin is hindi ganun katakaw gamitin. So yan ang kagandahan. Itong ating wet pack naman mga bossing ay ginagamit natin to sa ceramic tiles at pwede rin sa porcelain o mga vitrified. So kahit ano, pwede siya. At itong ating wet pack na sand base mga bossing, eh meron din tong minimum required na thickness na pwede nating paggamitan. At least 1.5 inch. Okay? 1.5 pulgada ang maximum required na pwede nating gamitin na kapal ng ating wet pack. So hindi na tayo pwedeng lumampas pa doon dahil sumasayaw yan. And then sa timplada naman ng wet pack, kinakailangan magaling yung maghahalo. Ang timplada nito mga bossing is mas matigas pa sa pangpalitada, parang pang-asintada yung pagkakahalo sa kanya. Yan.
And then, ito naman, itong wet pack natin, pwede itong gamitin indoor, outdoor. So kahit saan, pwede siyang gamitin. So kaya wala tayong magiging problema. At isa pa, mas matibay yung sand base natin na wet pack kaysa sa dry pack. Kasi mas compress ang ating wet pack compare natin sa dry pack. At isa pa, mas mahaba ang lifespan ng wet pack method kaysa dry pack method. Subok na namin mga boss yan. Alam nyo, marami, matagal ng panahon kaming may kinabit na mga tiles. As of now, hindi pa sila nag-aangatan dahil ganun katibay yung wet pack. Samantalang ang dry pack, lifespan yan mga bossing, kung sablay ang pagkakagawa nyo, 1 year, minsan wala pang 1 year, angatan na yan. Pinakamatagal na, sabihin natin mga 2 to 3 years, wala na yung tiles nyo, angatan na yan. Pag halimbawa, dry pack tapos hindi tamang proseso. Dry pack kasi may mga, ano yan, may mga part na hollow kasi dry pack, tingnan nyo, hindi siya basang-basa, so hindi ganun ka-compress yung ating halo, yung ating mix, yung ating concrete cement, no? So kaya naman na hindi katulad nito, wet pack, kita nyo, siksik talaga siya. So wala siyang magiging hollow part. So madalang na madalang. Yun yung pinagkaiba ng wet pack at saka ng ating dry pack mga bossing. So yan. So sana may natutunan kayo sa video na to. And then syempre, gaya ng sabi ko sa inyo mga bossing, bago kayo magsagawa or pumili, gumawa ng inyong mga sand base, alamin nyo muna yung thickness, yung mga tiles na gagamitin, kung outdoor or indoor nyo ba gagamitin yung mga sand base nyo, nang sa ganon, walang magkaroon or hindi magkaroon ng problema yung mga trabaho natin. Okay mga bossing, so kung may natutunan kayo sa ating simple explanation, alam nyo na ang gagawin. Subscribe nyo si JULYEMZ at i-follow nyo na yung ating FB page para sa mas marami at iba't ibang construction idea dito sa channel ko mga boss.